Hi mga amigos, amigas, for today's video magtatagalog tayo at tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng 2x2 na Rush ID pic. So first, download natin yung picture na sinend sa atin. Tapos punta tayo sa background remover na app at i-upload natin yung image na na-download natin. Tapos, click at tcharan! So, click natin yung edit para makapili tayo ng background color na gusto natin. So, ngayon, yung gusto ng customer natin is white background. Pero nagbuot-buot ra gud ko, guys. <laughs> So, pili kayo dyan kung anong gusto nyong background. May choices dyan, guys. So, sa akin, white background. Tapos, kung napapansin nyo, is whole body picture siya. So, may tendency pag i-crop mo yan, yung image niya magbe-blurred. So, need natin pumunta dun sa image enhancer, itong photo enhancer. Tapos, click upload. Tapos, ilagay natin yung na-download natin kanina. Tapos, tcharan! Ito na yun, guys. So, the before and after. Yung original niya is nasa left side. Tapos, yung na-edit natin, ang after is nasa right side. So, makikita niyo yung difference, guys, diba? Maganda talaga yung nasa right side. So, punta na naman tayo dito sa Microsoft Word, guys. So, set natin yung size to A4. Tapos, i-grab natin yung picture kanina. Click natin yung downloads. Tapos, i-grab natin yan patungo sa ating papel. Tapos, click natin yung crop. Tapos, start na tayo, guys, na mag resizing sa picture niya. From whole body picture to 2x2 size. So, crop lang natin yan, guys, para mamaya, pag-prepare natin sa exact size talaga niya, sa C into CM, madali na lang. So, tapusin lang natin to, guys, ha. So, usually sa 2x2 hanggang dito sa may, ang tawag dito, sa may breast niya, sa may breast niya. Tapos yung sa ulo, maliit lang na space. So makikita nyo, yung 2 inches, 2 inches to centimeter is 5.08 by 5.08. So, sa pag-set nito, dapat i-uncheck mo yung lock aspects para makapag-set ka talaga sa width at sa height niya. So, ito na yung guys, natapos na tayong mag-set. Nilagyan ko lang yan ng border para pag cut ko mamaya, hindi ako mahirapan. So, ito na yung 2x2 picture, ready to print. So, click natin yung print properties. Kasi hindi kasi ito papel, guys. So, kung papel, diretso-diretso na tayo dyan. Pero, pag photo, picture, usually, dapat ang iset natin dyan is photo paper glossy.
So, depende sa gamit nyo guys, may matte din naman. So, sa akin, photo paper glossy. Tapos, ginagawa ko, hindi ko sa standard siniset, doon ako sa high quality. So, depende rin sa inyo kung anong gusto nyo. So, para makatipid ng ink, pwede din standard quality. So, yun lang guys. I hope marami kayong natutunan sa ating tutorial na ito. Until next time, kung may questions kayo, pwede ninyong i-comment sa baba. Bye!